Tapunan nga pala ng basura dito sa amin ngayon. At ngayong araw din ay nag-snow dito sa amin. Dito kasi sa amin ay ang pagtatapon ng basura sa isang linggo, isang beses lang ang tapunan dito ng basura. Kaya kahit sobrang lamig, ayan, tinatapon ko yung aming mga basura. Ayun. Ang tapunan naman pala dito ng basura ay kailangan nakasegregate yung mga box, mga papel, ayun. Kailangan iba yung paglalagyan. At ayun guys, yung tinatapon ko ay mga libro, saka papel, yung ginagamit namin guys. Ayun. Mga basura. At iyon naman ay yung mga plastic. Yan, dyan ilalagay yung mga plastic. Kailangan iba yung paglalagyan niya guys. <clears throat> Ganyan yung tapunan ng basura. Saka yung tapunan naman ng mga damit, sapatos, naka iba rin yung tapunan. Saka yung mga cellophane, yun, yung mga ano, milk, karton ng milk, at saka yung can, ayan, iba yung tapunan. Ayan guys, yon dito tinatapon nila yung mga hindi na nila ginagamit na mga frying pan. Yan, magaganda pa siya.
다롱이 동영상 아니.
Pwede pa siyang gamitin. Ayan oh. Magagamit pa yan guys. Ayan.
Tapon na dito guys.
Tinatapon na nila kasi ayaw na nilang gamitin. Ayan, plastic. Ayun, yon. Oh. Tingnan niyo yung mga pinagtatapon nila dito.
Tatapon na nila guys.
Pwede pa yan mapapakinabangan.